Naglagalag ako at nagsikap makaipon ng maraming salapi upang maisagawa ang aking layon.
Dahil sa mga pangyayaring naganap, maraming ina ang nagpauwi sa kanilang mga anak sa lalawigan. Sina Pecson, Tadeo at Juanito Pelaez ay di rin nakapasa. Si Macaraig ay naging maingat upang huwag masangkot sa mga usapin. Nakapasa si Isagani sa mga itinuturo ni Padre Fernandez at bumagsak sa iba. Si Sandoval naman, sa tulong ng kanyang talumpati nalinlang ang mga Tagalitis. Tanging si Basilio ang hindi pumasa sa mga asignatura, hindi rin bumagsak o tumakas sa Europa. Naiwan siya sa pagkakabilanggo at sumasailalim sa pagsisiyasat tuwing ikatlong araw.
Siya nga ba, Senyor Sinbad? At silawin ninyo kaming minsan sa isang bagay na anyong Yankee.
Marahil, ngunit ako'y walang bahay.
Binili sana ninyo ang bahay ni Kapitan Tiago. Nauwi lamang kay Senyor Pelaez na nagbayad ng napakaliit. Ihahandog ninyo marahil ang buong bahay.
Totoo ngang si Paulita ay ikakasal na kay Juanito Pelaez, napabalitang si Simon ang nag-ayos ng bahay. Ang pag-iisang dibdib ay idaraos 2 araw bago umalis ang general. Marami sa mga lalaki ang hinimok ng kanilang asawang bumili ng mga yero upang maging kaibigan si Don Timoteo Pelaez. Dumating din ang araw na pinananabikan ng lahat. Ipinagbilin ni Simon sa kanyang utusan na kung darating ang nagngangalang Basilio'y patuluyin agad, at pagkasabi nito'y nagkulong na sa kanyang silid upang makapag-isip ng mabuti. Nang dumating si Basilio, halos hindi ito nakilala ni Simon dahil sa laki ng ipinagbago ng binata.
4 na buwan na ang nakaraan mula nang ako'y himukin ninyo sa inyong balak, ngunit ako'y tumanggi. Nagkamali ako, at marahil bilang kabayaran ay nabilanggo ako. At kaya lamang nakalaya ay dahil sa inyo. Kayo'y may katwiran, kaya ako'y naparito upang humingi ng sandata at pasiklabin na ang himagsikan.
Si Basilio ay isinama ni Simon sa kanyang laboratorio. Dooy ipinamalas niya ang isang lamparang di karaniwan ang pagkakagawa. Ang katawan nito'y waring isang granada na kasinlaki ng ulo ng tao at ang balat ay gintong nangitim at kamukhang kamukha ng mga nakakakilabot na bungang kahoy. Inilabas ni Simon ang lampara at buong ingat na inalis ang bahaging may mitsa. Nalantad ang loob ng sisidlan. Yari sa asero ang bao na may 2 sentimetro at maaaring maglaman ng higit sa 2 litro. Pagkatapos, maingat na inilabas ni Simon sa isang aparador ang isang prasko at ipinakita sa binata ang formulang nakasulat sa labas.
Nitroglycerina? Dinamita?
Tama, ngunit ito'y higit pa roon. Ito'y may luhang natipon, mga puot na tinimpi, mga kasamaan at mga pang-api. Iyan ang huling sandata ng mahihina, lakas sa lakas, dahas laban sa dahas. Nag-aatubili ako kanina lamang, ngunit pinawi ng iyong pagdating ang lahat ng iyon. Sa pamamagitan nito, ang mga maniniil na lalong mapanganib, ang mga mararahas, yaong mga ganib na nagtatago sa likod ng Diyos at pamahalaan ay maduturog lahat. Ngayong gabi, maduturog ang monumentong walang hugis at pinadali ko ang pagkabulok. Ngayong gabi magkakaroon ng isang malaking piging at ang lamparang ito'y ilalagay sa gitna. Abot ng liwanag ng lamparang ito ang lahat ng dako, ngunit pagkaraan ng 20 minuto, lalamlam ang liwanag at kapag itinaas ang mitsa ay puputok ang isang kapsula sa loob. Sasabog ang granada at kasabay nito ang pagsabog ng silid kainan sapagkat ang bubong at ilalim ng sahig ay nilagyan ko ng sako-sakong pulbura upang walang makaligtas na sinuman.
Kung gayo'y hindi na kailangan ng aking tulong.
May iba kang gagampanan. Sa ganap na 9 ng gabi ay tiyak na puputok ang lampara at maririnig ito sa mga bayang kanugnog, sa mga bundok at yungib. Hindi nagtagumpay ang kilusan ng mga artilyerong inudyukan ko. Pagkarinig sa putok, ang mahihirap, ang mga inapi, at ang mga pinag-uusig ay magsasama-sama sa kinaroroonan ni Kabesang Tales sa Santa Mesa at buhat doo'y lulusubin nila ang lungsod. Magsisilabas naman sa kanilang himpilan ng mga militar na pinagsabihan kong magpalabas ng isang huwad na himagsikan ng general upang huwag maalis sa tungkulin. Bawat ituro ko ay kanilang babarilin, samantala'y manlalaban ng mga taong bayan sa pag-aakalang sila'y pagpapatayin. Sila'y walang sandata at pinuno, kaya't pangungunahan mo sila sa tulong ng ilang kasama. Papupuntahin ninyo sila sa bodega ni Quiroga na pinagtaguan ko ng mga baril at tunlo. Magtatago kami ni Kabesang Tales sa syudad at aming sasalakayin.
Kayong nasa arabal ay aagaw sa mga tulay at hahandang sumaklolo sa amin. Papatayin natin ang lahat ng lalaking tatangging sumama at humawak ng baril.
Ang lahat?
Ang lahat, maging sila'y Indio, Mestizo, Chino, Kastila, lahat ng walang lakas ng loob at tapang. Ang lahing ito'y kailangang lipulin. Ang mga amang duwag ay maglalahi ng mga alipin.
Ano po ang wiwikain ng daigdig sa kakilakilabot na pagpatay?
Ang daigdig ay papalakpak at pupurihin ng malakas, ang lalong marahas. Gawin mong malinis ang kabuktutan at pupurihin ka ng higit kaysa kabutihang ginagawa ng mapagpakumbaba at kimi.
Kumuha si Simon ng armas at iniabot kay Basilio.
Hintayin ninyo ako sa tapat ng simbahan ng San Sebastian sa ganap na ika-10 upang tumanggap ng aking huling tagubilin. Lumayo kayo pagsapit ng ika-9 sa malayo sa daang Anluwage.
Natanaw ni Basilio si Juanito Pelaez sa piling ng isang babaeng nakadamit pangkasal.
Si Paulita, kaawa-awang Isagani. Ano kaya ang nangyari sa kanya?